Nararamdaman mo?
Ano po, Miyerkules ng gabi.
Hmm?
Miyerkules.
Miyerkules ng gabi. Mabigat pa rin? Hanggang ngayon? O sige, alisin natin ha.
Hindi ka
Paano ko ng isang baso nito?
Baso no, baso.
Itong baso mo.
Lagyan na rin ng kunting asin lang. Alisin natin, kanto yan na.
Ay,
Pa, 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 pa. Yan, ganyan lang. O, ganyan lang ha. Diretso, diretso. Yan. Okay.
Ay, kita kasi niya.
Sakit doktor, pikit, pikit. Oh. Wala. Wala? Walang hindi umiinit? Wala. Engkanto. Medyo masakit to, ano? Satur.
Check yan ganon.
Repo. Tenet. Opera. Rotas. Sakit? Umiinit? Umiinit na. O dalawang kamay mula sa ulo pababa. Pag ano, huwag kang mumulat. Huwag kang mumulat. Pag ganito, pag ganito. Alisin mo yan. Sige. Sige, pag ganun, pag ganun. Pag ganun. Dalawang kamay, dalawang kamay. Para gumang na yan. Nakadagan sa'yo eh. Sige. Sige pa. Kunti na lang. May asin na po yan. Okay. Sige pa. Baklas, baklas. Sige pa. Konti pa. O pababa naman, pababa. Yan. Konti pa. Konti na lang. Konti na lang. O taas ulit, sa balikat ulit, sa balikat ulit. Alisin natin yung nakadagan dyan. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa'yo na baklasin ang inalagay ng engkanto sa taong ito. Sa Fortis. Akmek. Atay. Tama yan. Oh. Inom ka. Tapos, tayo ka, lundag ka, ha? Sige. Inumin mo lahat. Ubusin mo.
Okay, lundag ka ng isa, yung mataas na lundag. O, ano mo ngayon yung balikat mo? Ganun mo. Nawala. Nawala na. Pero kanina, yung hindi pa kita iniipitan, sobrang bigat. Ngayon, wala talaga ha.
Okay, wala na.
Yung totoo ha. Ito po, isang pasyente nagpatunay na kanina po, mabigat po, may nakadagan po sa kanya. At ngayon po, tatanungin kita ang huling-huli. Kanina mabigat. Ngayon, napakagaling po ng ating ama.
Wala na, gumaan.
Inalis niya po. Talaga inalis niya ang nararamdaman ng lalaki. Okay, shout out sa... May anib ka na, no? Okay, shout out sa Team Supremo, kay Apo Car, Brother Jet Judel, and Brother Gerald Gabino. At malayo pang ating lalakbayin. Shout out sa Team Apo, Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Apo Chalyn, Apo Eric. At shout out kay Apo Rosita, Sis Maika, Mamelo Legario, tsaka kay Brother Janjan. Magandang gabi. Puh! Okay. May nagpatunay na naman po.